Andito kami ngayon sa mini farm. Sa aking mini farm na sagingan. Kasi ang ganda ng ano, ng dahon. Ang ganda ng dahon. Tapos si Kurimaw, nilinisan yung ano, paligid. Dito yan sa bahay ng biyanan ko. Ayan, yan siya. Sige, banat. Sobrang init. Ayan ang paligid. Ilang years na dito tinanim namin. Yung buhay pa yung biyanan ko. Ngayon, wala na siya. Kaya, bisita-bisita lang kami dito sa ano, sa mini farm. Hmm, ah, ang dami. Ang linis ng mga dahon. Ang daming puno, oh. Ayan, puno, puno. Ayan. Oh, ma- malinis na. Malinis na, guys. Ang ang kasagingan ko dito sa Korea. Mini farm. Ito guys, ubad. Magluto ako. Ubad. Okay. Ito ay kinakain namin. Oh.
이거만 가지고 와.
Oh.
따놓은 거.
Oh. Naman. Diyan ka muna. Kasi magluto tayo ng ng manok. Ito guys, dalawa. Magluto tayo ng manok na may ubad. Thank you for watching.